So for today's vlog ay eto na nga, dahil uh, may sign na uh, mangingitlog na yung alaga kong pato, kaya kukuha ako ng dayami dito sa palayan. So mas maganda yung tuyo. Ayan, dadamihan ko na. Uy, basa. Dapat yung dito lang banda sa ano. So yung dapat, uh, yung kukunin ko lang ay yung dito lang sa taas. Kasi may, uh, basa na yung sa ilalim. Ayan, magaan lang. Ay, Mars! Ay, basa. Dapat talaga yung sa pinakataas lang. Wow! <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So relaxing. Daming alam eh, no? Parang marami na to. Okay, punuin ko na to. Samantalahin ko na, magaan lang naman. Ha?
Mauling ka hay?
Ha?
Mauling?
Itlog at pato!
Pati kinang babae ay uhok.
Ay ano?
Tungkwa? Udang gadur. Maramo siya.
Itlogan?
Kamo itlog? Yeah.
Pwede ka na? O, pwede daw. Uy, kita kita kita. Tapos, isiksik ko pa. <laughs> Naka-short naman ako. Ayan. Dapat marami. Ayan. So, maglilinis pa ako ng kulungan nila pagdating ko. So, yan. Okay na to. <laughs> Okay na to. Pero dagdag ng dagdag. Okay yan. Last. Para may hawakan pa ako. Ayan. Punong-puno. Okay. So, okay na to. Okay na talaga to. So, yun. Maglilinis ako ng kulungan ng pato. Kasi puro na pagkain. Wala pa! Akala nila kakain na sila dito na. Oh. Linisin ko muna.
Ayan, puro pagkain. Basura. Pag, yung pagkain na nilagay ko dito. So, may gulong dito. Ito yung lalagyan ko ng dayami para itlogan ng pato. Yan. Yun. Dapat pala malalim to. Pero okay na yan. Yun. Para maipit. Tapos yan. Pwede na yung itlogan. Ayan o, ganyan, ganyan. Hahalukayin niya lang to. Yun. Tapos iitlog na. Mangingitlog na. Ayun. <laughs> So, yan. Okay na to. So, mangingitlog siya dito. So, okay na. Pero dagdagan ko pa para yun. Yun. Dapat pala ano eh. Para hindi niya ma... Yun. Tapos yan, iitlogan niya na yan. Yan. Dapat pala, itong ano, ayan. So, ganyan na lang yan. Gawaan ko na lang siya ng itlogan. Ayan. Kasi kakalkalin niya pa to eh. Kasya naman na siguro siya dito. So, ayan, okay na to. Yung kanyang itlogan, okay na to. So, pasado na siguro ito. Yan. Yan. Ginawaan ko na ng itlogan yung alaga kong pato na si Dakdak.